Eto, sa Cabuyao, isa to sa pinakamagaling maglinis ng sasakyan tsaka mga motor. Endo Rider, naglilinis din, boomer. Hindi pwedeng ganyan. Pwede nang taniman yan, boomer. Pinapabayaan yung motor nyo, endurance na kayo ng endurance. Hindi na kayo naawa sa motor nyo. Yung katagumpay, nakita na. Shoutout, FKM. Baka pwede natin pahiramin si Boomer tsaka si Robin Motovlog. Meron daw silang ride.
Okay, andito. Boss Jeng, ba't andito tayo?
Ano na?
Ba't andito tayo?
Eh, di ba nag-ride tayo?
Oo.
Nakita ko madudumi ang mga motor nyo. Di ba? Tingnan mo.
Oo.
Oh, motor ni Robin, madumi. Oh, motor ko, madumi. Oh.
Ba't na?
Oh, bakit ba pumupunta sa car wash?
<laughs> Ay!
Magpapalinis tayo.
Ay, teka lang. Walang pambayad dyan kasi panggasolina ko lang dala ko eh.
Sagot ko na.
Uy!
Oh, diba? Okay?
<laughs> Ayos ah.
Sige, ako bahala. Sagot ko na yan. Papalinis natin yan sa mga tropa.
To.
Ah.
Dito magaling maglinis.
Nakita mo yun? Ayun o, ayun o.
Ay!
Ano yun?
Pag ganun tatak yun eh.
Oh.
May tatak na yan.
Ayun oh.
Oh. Eto, sa Cabuyao, isa to sa pinakamagaling maglinis ng sasakyan tsaka mga motor. Okay?
Oo.
Parang Star Wars.
Sagot ko na yung mga motor nyo. Sagot na yan.
Yan.
Okay?
Thank you.
Kasi nakakahiya.
Nakakatikim na ng ano, car wash yung motor ko.
Ligo. Siyempre, nakakahiya yung motor nyo. Tingnan mo, oh. Mga endo rider ba kayo? Pag endo rider, naglilinis din, boomer.
Hindi, kuya, puro gamit lang kami eh.
Kaya nga.
Puro gamit lang.
Siga kami.
Hindi pwede yun. Hindi pwedeng ganyan. Nagko-content kayo. Ang motor nyo, ganyan. Kailangan presentable yung itsura natin sa social media lagi.
Ah.
Pwede nang taniman yan, boomer eh. Oh. Loob. Ano yung loob?
Tanggalin mo yung mga kaha.
Oh. Ano?
Okay.
Ayos, ayos.
Pagkain natin? Game, pagkain natin sa mga tropa.
Yo, game. Game. Makakatikim na si Baby Max. Ayan na, tinira na. Ang dumi naman talaga yung motor natin, oh. Boss, ano yung nilagay mo?
APC, boss?
Matatanggal ba yan? Ano ng ano eh?
Oo,
Ano ng tire sealant yan eh?
Persilan.
Oo.
Bukan ito.
Pangpatanggal to?
Oo, ito pinaano namin sa detail namin eh.
Ay, ganon.
Oo.
Ang tagal-tagal ko ng pakarwas eh. <laughs> Yan talaga ni problema ko eh. So, ang gagawin dyan, babad lang muna siya.
Babad lang muna. Oo.
Tingnan mo. Halos yung motor mo, hindi na makita yung kulay itim na pairing sa sobrang dami ng sabon.
Oo.
Diba? Tamo oh. Sumali ka, lapit ka, boomer. Oh. Diba? Isa yan sa mga, tsaka ang bango. Amoy mo. Diba? Amoy mo.
Bango nga.
No. Maganda maglinis dito. Tamo yung mga motor nyo. Oh. Tamo, oh. Ayan ang motor, boomer, oh. Oh. Yan. Tamo, lapit mo. Ayan ang motor, malinis, boomer.
Ay, okay.
Ano? Ano okay? Okay talaga pag malinis ang motor. Pinapabayaan yung motor nyo, endurance na kayo ng endurance. Hindi na kayo naawa sa motor nyo. Ito. Diba? Yung katagumpay, nakita na.
Kanina?
Oh, wala. Hindi kita yan. Ito. Susunod nyo na to. Shoutout, FKM. Oh, FKM, shoutout ha. Baka pwede natin pahiramin si Boomer tsaka si Robin Motovlog.
Yun.
Meron daw silang ride. Okay? Ano?
Ayos.
Ayos? Kaya?
Ayos, ayos.
Oh, FKM ha.
Boomer, babayad na ako.
Boss!
Para katunayan na delivery ko kayo.
Ay!
Ang motor mo, 120.
Oh.
Ang motor ni Robin, 120. Akin, 150. Magkano lahat?
Ay, ba't malaki sa'yo? 150. Ah.
Eh, malaki eh.
Ano? 390.
390 lahat.
390.
O, tapos bibigyan natin sila ng tip.
Mahina ako sa ano eh. Ah, pangmerenda.
O, merienda. Di ba?
Sarap ng tao niya, no? <laughs>
Kasi nabala mo yung nagpapahinga na eh.
Sinabala natin, oh.
Ah.
Bigyan natin sila ng tigwa 100. Magkano na yan pag binigyan natin sila ng tip tigwa 100?
690.
690, oh, bossing.
Oh, ang galing ni Robin magmat.
Thank you, sir.
Oh.
Oh, may sukli pa tayo.
Boss Jay, thank you ah.
May sukli natin, pang merienda naman natin. Kasi nagbayad na tayo.
Ayun. Ah.
Siyempre, inaantok kayo niyan. May sukli pa tayo. Magkakape tayo ngayon sa shop.
Ay, yun.
Libre kape doon.
Yun.
Okay?
Coffee lovers tayo eh.
Kape lovers tayo.
Ah.
Tapos, bibili tayong tinapay. Kasi, babiyahe pa kayo pa uwi. Okay ba yun, Boomer?
Oo.
Meron ka ng patanghalian kanina sa JT's, delivery ka na namin.
Mm.
Meron ka pa ngayong pahapunan. Ah, pamerienda.
Yun.
Libre pa karwas mo, tibay mo.
Libre pa carwash mo. Baka bunihin ka na niyan, Boomer.
Ayos.
Hindi naman. Okay na.
Kailan ulit?
Ha?
Kailan ulit?
Baka ayaw na kita kasama.
<laughs> Ah, dito lang yan sa Jam Car Wash.
Ayos.
Oh, napakasulit yung gawa nila.
Dito, sabi mo sa Barangay Sala, Cabuyao, Laguna.
Barangay Sala, Cabuyao, Laguna.
Oh, bumisita kayo dito. Subukan nyo. Diba? Pag hindi maganda yung car wash, balik pera.
Oo.
Si Boomer ang magbibigay.
Yun.
Okay. <laughs> Ito na yung tip natin sa kanila.
Boss. Ay, hindi pa na binawasan?
Oh, bossing.
Ang bait.
Oh, ikaw magbigay dun sa isa. Ikaw magbigay dun kay idol mo.
Oo. Yun.
Oh, ayan.
Boss, eto. Hindi binawasan, di kami na magbibigay. <laughs>
<laughs> Okay, bossing. Boss, salamat. Bossing, salamat.
Boss, thank you po.
Salamat. Thank you, boss.
Yun.